Hello mga paps, sa ba sa nabudol nitong torsion spring na lumalabas ngayon at maingay ngayon sa mga moto shop na nagbablog ng kanilang paninda. Yung torsion spring, pampabilis nga ba ng pag-ikot ng spring? So panoorin mo tong video na to para malaman mo. Ayun mga paps, papaandarin ko to ngayon yung aking ano. Umiikot talaga yan. Umiikot. Kaya mo. Makita mo, umiikot talaga yung kanyang center spring. Pero hindi ibig sabihin nun na center spring lang mismo ang umiikot. Tara, baklasin na natin yan. So ayun na mga paps, imagine niyo kung itong center spring is kasama sa pag is yan lang yung umiikot. Di ba? Imagine niyo kung ito umiikot, sunog yan. Ito, magagasgas yan, saka maluluto yung upod niyan kung ito umiikot. Yung isa, yung iba kasi na nagbebenta ng torsion spring, ang paliwanag nila is maganda daw ang ikot, mabilis yung ikot ng spring. Ito guys, pag sinagad mo yan dito, yan. Yan, pag nilagay mo yan dyan, hindi na iikot. Lahat na ng mechanism yan, iikot yan. Ito na yung buong umiikot. Ang trabaho ng spring, aangat bababa lang yan. Ayan. Itutulak niya lang. Ito pag humataw ka, tapos mag, ano ka, mag, uh, magsilinyador ka, pag binilisan mo, trinotol mo, bababa, tataas lang yan. Ganun lang siya. Saka lahat yan umiikot. So, yun yung purpose ng ano dito, nung nilalagay niya na torsion control is pampadagdag lang ng R P M. Hindi yun pampabilis pag umiikot. Imagine niyo kung kawayan niya, kinikiskis sa kapwa kawayan, eh, umuusok. Paano pala to kung paikutin mo yan dyan ng ganun kabilis? Makina yan, maabot ka ng eighty, one hundred. So yun, hindi yun, mali yun, mali. Ano lang yun, pang dagdag R P M para mas kumakal. So ito, one thousand R P M to, yung stock eight hundred. Pag dinagdagan mo pa nito ng torsion control, mas sisiksik na siya agad. So ayun lang, mali lang mga paliwanag. Yan, yung naguguluhan lang yung mga uh, bago, lalo yung mga baguhan. May mga napabili na, may mga nagpa-install na. So hindi yung good luck sa inyo. Uh, wala nang problema, pera nyo naman yun. So ayun lang mga paps. Kaya napabaklas ako na rin nito. Tsaka chinik ko na rin kasi madumi na. Ayan, madumi na. Sakto lang din. Di ba? Ganun lang yung trabaho niya, no? Oh, taas baba. Pag binilisan mo, tataas yan. Oh, bababa. Pag binilisan mo pala bababa. Pag magminor ka, tataas. Yung.